Good evening, guys. Meron tayong ano dito, emergency guys. Tulad ng sabi ko, hanggang 6 lang tayo paggabi. So emergency naman ito, yung 9-7 yung daliri niya, yung pinaka maliit niya, maliit niya. Ayan. Ang gagawin natin dito, kakapain muna natin kung may fracture. Kasi marami nang ginawa dito, yung bali talaga. May mas maganda kung sa mismo ano niya. Oo. Nadisalign yung ano dito. Disalign yung ano niya. Mismo pinakadugtungan sa gilid, sa gitna. Tara guys, gawin natin. Ayan siya. Gagawin natin yan. Ayan, mga 7. Ayan. Ayan, mamagic yun. Pero,
Talaga masakit.
Paano pala to? Paano pala to? Basketball? Basketball to, guys. Ayan guys. Ano mga titirang magayan? Magayan. Pero yan, diretso na yan. Play. Yeah. Ayan guys, natapos natin.
Eh, hindi mo na yan ba?
Hindi nga. Siyempre. Lima na, hindi yung isa. Yeah. Okay, God bless. Okay.